Hello mga kutsay, good morning. So ayan, alis na nga sana ako, gumising alaga ko. Dalawang alaga ko. So magtimpla muna ako ng gatas nila. Nakabag na din ako eh. Ayan yung alaga. Magtimpla muna ako para ano, timpla ko, natapon ko pa yung ano, titimplahan ko. Nakabag na ako no. Tulog pa kasi sila amo ko. So pwede ko namang timplahan bago ako aalis. Iwan silang dalawa dito.
Ten, ten, you, you, nine, nine, zero. Ole. Yeah.
Ang dalawa kong alaga. Mm.
Thank you, teacher.
Take ma.
Uh, hi.
What hoy?
This uh,
Thank you. Mm. Daming hugasan. Iwan ko na lang dito. <laughs> Hindi ako naghugas pag day off ko. Kaya sa amo nang bahala dyan. Timplahan ko lang gatas yung mga alaga ko. Okay na. So yan, iwanan ko na yan. Uwi, done tayo. Ito na yung dalawa ko. Bye-bye. Iwan ko sila. Tignan niyo ang weather ngayon. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. Ay, hindi siya mainit pala. Walang araw. Medyo malamig lang. Tara. Bye-bye, Tintin. Tara na. So, ayan ang aura ko today. So, ayan. Nakababa na nga ako sa bahay ng amo ko. And bago tayo pupunta kay Brian, syempre, may gagawin tayo. Kasi may regalo sa akin si Inday Ibon. Galing siya kahapon sa China. Nag-message siya kagabi. Mayroon daw siyang regalo sa akin. So, meron din akong regalo, o, di ba? Dito na akong tagal buksan pintuan. Ayan na. Uy, binuksan nito yung... <laughs> Kanina pa ako katok ng katok. Ay!
Ay?
<laughs>
Ay? <laughs> Nagbibideo yan.
Hindi, nagla-live ako.
Ay? Nagdalab naman tumawag ka.
Popo, popo.
Popo.
Mas malaki pa nga yung ano niya sa akin eh.
Oh, tara.
Ayan.
Pusing!
Kanya nga sa'yo.
Sa'yo, eh, sa'yo. Ah, galing yan sa Japan.
Akala namin na wala ka na kahapon.
Ay, Korea.
Oh, per perfect sa alaga ko to.
Korea yan.
Ay, hindi naman para
Sa'yo yan.
Ay,
sa'yo. Pero sa alaga mo ay para sa'yo. Ah.
para sa akin ba?
Ito na, ito na siya shota ko, char. Shota, shotahan, o, diba? Kung ano.
Ang ganda ng regalo ko sa'yo, di ba? Ayan, maglalakbay na nga kami. <laughs> Maglalakbay na.
Taga saan?
Ah?
Sa atin.
Ano, kasya pa ba tayo?
Parang namang kalaki mo.
翻緊過嚟啊，神頂啊，隊長啊！
Simbahan siguro.
Oo. Ay, oo, baka sa simbahan.
Kausap niya, di niya alam kung ano pinag...
Isang daan. Nadadaanan natin. Mula sa madilim.
And dito pa rin kami sa loob ng tunnel. Mahaba ba to? Eh, nakapasok kami dito sa may tunnel.
Hintay mo lang.
Ayun, maliwanag na, palabas na. Ayan, papunta na tayo dito sa labas. Ayan, dito na tayo. Lumabas na din kami. Ayan, dito na kami sa pupunta naming mansion.
Uy, ang ganda ng aso. Oh.
啊，唔該，唔該，唔該，
Okay.
Unggoy!
Okay.
Oh.
Unggoy!
Naka-music kasi.
呢條咪銀架道啊？
Wisit.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, thank you, thank you, thank you, thank you.
Huwag mo nang anuhin kasi.
Ang ganda. Ang ganda ng ano?
Ganda ng lugar, no? Yeah, straight, straight.
Wow! Ang ganda! Saan na tayo pupunta? We're, we're, we're going to somewhere out there.
Somewhere, somewhere down the road.
Somewhere down the road. Hihi. Hindi ka pa rin tapos magpag... <laughs> Kanina pa nagpapaganda tong ka sa tabi ko. <laughs>
Kilay lang ang inano ko.
Ay, dito na. Dito na tayo. Ayun, dito na kami. Uy, parang ano sa Divisoria, ay parang sa Imarat, Imarate.
Ah, one twenty no. one seventy. one seventy. Ah, oo, yung ano natin. Kailangan. Basta lista mo lang kung magkano utang ko sa'yo. Naks! Mamaya.
<laughs> So, ayan, palabas. Dinetails talaga. Ay, picturean ko to para send ko kay ano.
Thank you.
Ayan, dito kami. Left. Ay, dito.
Lakad ka lang.
Ano mo, nag-aawa, nag-aaway sila?
Na-start ko.
<laughs> Ang gulo. Ay, may pupunta yung... Oy, bilisan mo! This is my car! Hey! Wait me! Where are you going? I'm here! <laughs> Sa ayan, dun sila.
Uy, dito na kami.
Kayo lang?
So, dito kami dito.
Asan sila, Joel? Umuwi na? Ewan ko na saan sila.
Uy, ang ganda. Diba? Tapos may swimming pool pa dun ah.
May beach dyan.
First time na naman ni Inday Ibon dito. Oh. Norante na naman siya. <laughs> Uy, sumakay ka dun, bebe. Ilabas mo na. <laughs>
One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work.
D J Torrance on the mix.
Letters in the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, like California gold.